Yo, what's up YouTube? What's up mga katrops? Maligayang pagbabalik sa ating YouTube channel. Ngayong araw mga trops, nandito tayo sa may Tobys Sports. Nandito sa S M Marilao, Bulacan mga trops. Yan, pasok tayo sa loob, bali may kumakanta sa labas. Yan, pumasok tayo dito sa may loob ng ano, S M, S M Marilao, Bulacan mga trops. Yan, Tobys Sports, nakasale sila dito up to fifty percent. Yan yung mga sapatos nila dito mga trops. Ito. Yan, mga nakasale up to fifty percent. Yan, mga nakita tayo dito mga naka, yan, nakasale mga trops, sa orange tag. Yan yung mga sapatos na titignan natin dito at sisilipin yung mga Adidas, Anta. At pasilip na rin tayo sa mga slides. Bal nakapagpaalam na tayo kala mga sir na mag-vlog dito. And at kung bago ako sa YouTube channel ko mga tops, pasubscribe naman ang channel ko mga tops. Sa mga pindot yung bell button para lagi kang updated sa mga bagong video na ilalabas pa natin. And konting B-roll mga tops. And tapos isa-isa na natin. Let's go! Ito mga tops, dito muna tayo sa mga Nike tsaka mga Adidas. Yan mga tops, no, so mataas nung ano, so <laughs> hindi ko lang mga tops kung maabot natin yun, no? Yan, pakita na muna natin yung mga nandito sa baba. Yan, forty percent. Kaya nasa four thousand one hundred thirty-seven, dati siyang six eight nine five. Yan yung mga ganito nila dito nakasale. Ito pa, may ganito pang colorway, forty percent din, four one thirty-seven. Bali sabihin ko na lang yung price mga tops, kasi medyo marami-rami ito. Yan, may ganitong colorway din, same price, four one thirty-seven. Yan, may big size dito, triple white na ano. Yan, Nike ano, yan. G Ticket Academy, triple white, forty percent, nasa two nine nine seven na lang siya. Yan yung size na itong naka-display is nasa mga size twelve, size twelve to mga lops. Yan, siguro last pair na to. Ito may nakita tayo ditong fly by mid na black and white colorway mga tops, baka naghahanap kayo. Yan, yung price nito two three nine six na lang, two three nine six. Ito mga tops, maganda pa yung size nito, size ten, sa mga size ten dyan, no. Ito, naka fifty off yung mga G T Academy nila dito mga tops, oh. Yan, G T Jump. Yan, G T Jump mga tops. Yan, two one four eight na lang, two one four eight, fifty off, no. Yan. Available yung mga ganitong ano, design sa kanila. Ito meron sila dito black, tapos shoes niya white. Yan, forty off, two five seven seven yung ganito. Tapos meron sila dito, parang siyang orange. Yan, red orange, tapos black. Yan, kasi na lang to ng two five seven seven. Ito mga tops, kahit nasa taas, inabot ko. Yan, kaya lang wala siya naka-indicate na sale price. Yan, four two nine five. Ito syempre mga tops, hindi mawawala sa Tobys Sports yung mga PlayStation seven. Yan, meron silang ganito, yung white, black colorway, thirty off. Yan, two five eight six, two five eight six. Yan, naka-display dito is size twelve. Next natin ito yung orange white colorway. Ang ganda ng kulay nito, pansinin, no? two nine five six. Yan, two nine five six, naka-display dito is size ten point five.
Ito naman next natin, Precision seven na triple black. Hindi ko alam, parang siyang ano eh, ito, yung dark gray. And two nine fifty-six, two nine fifty-six. Naka-display dito is size ten. Ito meron dito mga Trops, oh. Ayan, black, gray, tapos white colorway. Ayan. Eh, ano to? Naka-sale to pero nakalagay dito. Ayan, three six ninety-five. Mas maganda mga Trops, pasyalan nyo na lang para matanong nyo kung magkano yung sale price na ito. Ito mga Trops, nakita tayo dito. Precision six. Baka naghanap kayo ng ganito. Ayan, ito, wala na masyadong ganitong pang-basketball. Nagkakaubusan na eh. Ayan, halos ubos na nga rin eh. Yan, yung available na size dito is, pakita mo natin yung price, three four ninety-five. Size eleven na lang ito mga Trops, size eleven. Ito pala, nakasale pala siya ng two seven ninety-six, two seven ninety-six. Next natin mga Trops, ito Precision seven tayo, balik tayo. forty off. Ang two two seventeen na lang to, two two seventeen. Ang size nine yung naka-display. Next natin mga Trops, ito thirty percent. Yan yung black gold colorway, tapos gray yung midsole niya. Ang three six ninety-five, ito may sale, ano, sale price. Tingnan natin ito, nasa likod ng tag ng thirty percent. Yan, two five eighty-seven, two five eighty-seven. Next natin mga Trops, ito yung O G colorway. Yan, yung ganitong colorway, baka naghahanap kayo. Ito, isa sa mga magandang colorway ito eh. Bali, two two seventeen na lang to, two two seventeen. Available siya ng size ten point five. Ito mga Trops, nakasale na dito yung LeBron Witness nila. Yan, fifteen percent. four four seventy-six. Yan, with Witness nine. Next colorway mga Trops, ito yung orange. Tapos off-white yung midsole na ito. Yan, four four seventy-six. four four seventy-six. Ito pa isang colorway mga Trops, oh. Ano, ito naman, five thousand thirty-six. five thousand, ano, five thousand thirty-six. Ito, Sabrina two. Magkano yung Sabrina two na to? five one seventy-six. five one seventy-six, orange colorway. Ano, thirty percent. Meron dito mga Trops, oh. Yung hype ni Ja two. Yan, may mga crystal. Tapos black na suede. Yan. eight three three seven. eight three three seven na lang siya ngayon. Ito pa isang forty percent na Ja Morant two. Yan, nakasale to ng, magkano nakasale to? Yan, nakasale na lang to ng four one thirty-seven. Ito pa isang Ja Morant two na naka thirty percent, six four seventy-six na lang to. And Jayson Tatum three mga Trops, nakasale na lang to ng four nine sixty-six. Ganitong colorway, baka magustuhan nyo. five six seventy-six. Next natin mga Trops, Luka four. Yan, Luka four na translucent outsole. Ganda rin na ito, no? four five fifty-seven na lang siya dati siyang seven five ninety-five. And naka-display dito is size nine. Ito mga Trops, oh. Luka seventy-seven, yan. Luka series din to. three four seventy-seven. Ito yung mas murang, yan, mas mura yung price. nine, ta-, ano, nine yung size na available dito. Yung mga Trops, oh. Ganda rin ng ilalim, no? Ito pa iba mga Trops, oh. Yan, nakasale na lang to ng five to fifteen. Ang size ten yung available na dito.
Ito may ganito pang colorway mga trops, ganda rin na ito. Simple yan lang, no? eight, eight point five yung ano, available na size. Ano, kasi na rin to ng five to fifteen. Ito yung mga ano, Nike A one. And four four six na lang siya. four four six, thirty percent. Next natin ito yung black pink. Blank, ano, black pink colorway ng A one. three seven seven seven. And three thousand seven hundred seventy-seven. Next natin mga trops, ito yung mga book one nila, naka forty percent. Meron siyang tatlong colorway. And meron ganito. Tapos isa sa taas. Pasensya na kayo mga trops, di natin maabot yung sa taas eh. forty percent, five one fifty-seven. Ano yung naka-display dito is size eight, size eight to. Ito mga trops, available yung ganitong colorway dito ng book one. Ayan mga trops, oh. Yan yung ilalim. Yan, forty percent din. four three thirty-seven. Yan yung available na size dito is size, yung size to? Size eight din. Size eight. Ito meron dito ganitong K D mga trops, K D eighteen. Ganitong colorway kaya lang naka-S R P to eh. eight five ninety-five. Ito yung K D eighteen na to mga trops, naka-sale. Yan. Yung white, yung white silver, seven seven thirty-six. Yan, naka-display dito is size, yung size to? Size eight, size eight din. Ito may nakita tayo dito mga trops, Jordan basketball shoes. fifty off, no? fifty off. Ang three thousand ninety-eight na lang to. three thousand ninety-eight, size ten point five yung naka-display dito. So mga trops, baka size nyo to, puntahan nyo na lang dito. Ito mga trops, may nakita tayo, Zoom Freak seven. Yan, Zoom Freak seven, nakasale na ito ng three thousand seven hundred seventy-seven. Yan, yung size na ito mga trops is size eight. Yan, karamihan size eight talaga, no? Yan, O G colorway. Ito mga trops, may nakita tayo dito, big sale, seventy percent. Yan, pamigay presyo, pero ano, last price na to, eh, la, ano, last size na pala to. Yan, two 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 nineteen na lang. two thousand two hundred nineteen. Yan, baka size nyo to, pasyalan nyo na lang dito. Ang ganda pa ng size na ito, nine point five, triple white, no? Next natin, pakita tayo ng mga pang-running nila dito. Gaya nito, fifty off, no? Ang two one forty-seven, two one forty-seven. Yan, yung available na size nito is size, ang size to? eleven. Size eleven yung ganito. Ito, mga trops, kung naghanap kayo ng murang sapatos, brand new, legit, fifty off, black and white colorway mga trops yan, oh. Ayan, one thousand four hundred forty-seven na lang siya. Yung size na ito mga trops, size eleven. Ito pa mga trops, so nasa one thousand plus na lang din to. forty off, pang running. And one eight fifty-seven. And size nine point five. Ganda rin ng size na ito. And ito pa, another one thousand na lang to siguro. Yan, one thousand seven hundred thirty-seven, running shoes, forty off. Ito mga trops, may mayroon dito. Nike Air Monarch. Oh, mga trops, oh.
Yan. White, navy blue colorway. Yan. Kahit di siya nakasale, pwedeng pwede na rin, no? two five ninety-five siya. Yan yung size nito, size ten. Yan, baka naghanap kayo ng ganito mga trops, oh. Ito ba, mga panrunning, forty off din. Yan, one eight fifty-seven na lang to. Size nine. Ito mga trops, oh. Ano? Court Vision, pamorma mga trops, oh. Yan, kalokalike din ng Air Force One, no? And forty percent. Yung price nito mga trops, ito nandito sa may ano, kabila niya. Tingnan natin. Wala nakalagay, no? And five one ninety-five, ilas nyo, forty percent. Ito yung mga ganito na lang mga trops, oh. Mga Nike. Yan. Magkano lang kaya ito? Nakasale na lang, eh, no? six nine nine five siya, pero nakasale na, eh, no? Ito mga trops, sa Pogi Shoes, pamorma. And forty percent. two four fifty-seven. Ito pa mga trops, oh, forty percent. And two eight seventy-seven. Balance sale pala ng Tobys dito, up to seventy kasi may nakita tayong seventy. Ay, meron pa doon mga trops sa taas, oh. sixty. Ang tataas na kasi mga trops, di ko maabot, pasensya na kayo. Yan yung mga ganito, forty percent, oh. two eight seventy-seven. May mga Nike runner sila dito. three six thirty-six. And thirty percent. Ito naman fifty, fifteen. fifteen lang. four one fifty-six. Kahit pa paano, naka-discount pa rin, oh. Ito pala mga trops, may mga Cortez dito. Nike Cortez, thirty off. three two eighty-six. And three two eighty-six. And size eight point five yung naka-display dito. Ito mga trops, may mga slides din sila dito, Nike, oh. Ay, medyo mapapahaba yung vlog natin dito. Ang dami. And one five. May mga naka-orange tag na, no? Yung mga slides nila dito. one one sixty-five. one five ninety-five. Meron pa dito ganito mga trops, oh. one five twenty-five. Ito yung ganitong Jordan. two one ninety-five, di pa nakasale. Dito mga trops, may mga gumagalang mga sapatos, oh. Yung sixty off mga trops, oh. sixty off. Nakatago pa sila dito. one nine eighteen lang to. Yan, one nine eighteen. Ang tingin ko mga size ten or nine point five to. Ito mga trops, oh, Luka, oh. Luka na purple. Ganda, oh. five seven ninety-five. Tapos ito may nakita tayo dito mga Sabrina, mga trops, Sabrina three. Sabrina three, no? Meron pala dito, seven five ninety-five. Ano ito, oh? Ayun, oh. Nasuot na rin ni Stephen Curry. Ito yata nasuot ni Stephen Curry, mga trops, oh. Yan yung nasuot ni Stephen Curry. Sabrina three. seven five ninety-five, no? Yan, Sabrina three yan, mga trops, yung arrival yan. Tapos ganda rin nito, oh. Sabrina three na to. White, parang siyang white. Ganda ng ano niya, mga trops, oh. Ganda ng shoes niya, no? Yan. seven five ninety-five, Sabrina three. Ganda. Ito mga trops, may mga Adidas din sila dito. Yan, kaya lang minimal lang or konti lang yung mga nakasale. Yan, kagaya ng mga ano lang, running shoes lang. Ay, mga naka-orange tag, oh. Yung mga orange tag siya. Triple white, two six sixty, two six sixty. Ito mga trops, naka thirty off, oh. two one na lang to, two thousand one hundred. Yan, maliliit na size to, pang babae. Ito mga trops, ten percent. Yan, nasa three thousand Yan, three thousand forty. three thousand forty. Ito mga trops, parang nasa fifty off to. one six eighty, mga ganito. one six eighty. Yan. three two. Yan, mga budget meal. Ano, two thousand three hundred ten. Ito yung mga ganitong pambabae ng Adidas, one eight. And one eight lang to, fifty off. Ito mga trops, kahit pa paano nakasale to, ten percent mga suede material, ano. three thousand forty. Ito maganda yung black and white mga trops, oh. Suede material, three thousand forty. Ito may mga slides dito mga Adidas mga trops. Kaya lang hindi sila nakasale. Yan, parang yung ganito mga trops, baka naghanap kayo ng mga ganito. Ay, yung mga price nito mga trops is one seven. Yan, yung mga Adidas nila hindi nakasale. Ito pala mga trops, check natin to. Basketball shoes. Yan, two six. Ay, two three eighty. two thousand three hundred eighty. Ito mga trops ng mga Anta, oh. Baka naghanap kayo ng mga Anta. Nakasale mga Anta nila dito. Pakita natin mga slides. So, ito dito nakasale, oh. one six seventy-six. Yung mga ganito nilang slides. Ito lang. Yan to. Ito one four thirty-five. Army green. Yung black, one one and one one sixteen na lang to. Yung black. Ito mura, forty off, oh. nine, nine, nine fifty-seven lang. nine fifty-seven. Ito, one one sixteen. Ito yung mga running shoes nila, thirty off, no? Ito may mga price, no? one nine fifty-six. Yan yung black, one nine fifty-six. Ito yung ganito pang running, oh. two three ninety-six. Yan, two three ninety-six. Yan yung ganito, two seven ninety-six. Ito, thirty off, black and white. two seven ninety-six. Ito mga trops, oh. Anta. Ito mga trops, yung mga Anta, Attack. Ang basketball shoes, two seven ninety-six na lang siya. thirty off. Ito pa isang colorway, thirty percent, Attack five. Yan ang price nito, two seven ninety-six. Ito mga trops, yung mga ganito nila, oh. Parang G S colorway, no? two eight seventy-six. Ito mga trops, yung Anta Splash five na standard version. Yan, A-Shock material. And thirty percent, two seven ninety-six. Ito mga trops, so Kyrie Team. Yan, Kyrie Team na black gold colorway. Nakasale dito, three nine nine six. And that siyang four nine nine five. Ito yung mga old model ng ano, Anta mga trops, oh. Yan, Klay Thompson din to eh. Yan, oh. Yan, three nine nine five. Pero nakasale na to. Yan yung price ng mga trops, oh. three one ninety-six. three one ninety-six yung nakadisplay dito is size ten. Ito pa yung black and white colorway, oh. three one ninety-six. three one ninety-six to. Yan, ito kaya. Hindi nakasale yung ano, mga Kai-speed nila. seven five ninety-five. Pero may nakasale naman dito, Kyrie one. Ito yung Kyrie one na moon ba to? And three, and six three ninety-six, three, three six ninety-six. And sorry mga trops, ito, six three ninety-six yung ganitong colorway. Ito may mga shockwave pa dito, naka forty off. Yan, four one ninety-seven. Yan, size eight point five yung available dito. Ito pa mga trops, oh. Kyrie Team. Yan, three, three four ninety-six, thirty percent.
Ito pa mga Trops, oh. Yan, A-Shock na Klay Thompson, standard version ng Splash. Yan, Splash. Ito, Splash seven. Yan, thirty percent. Ito mga Trops, ganda na ito. Yan, nakita natin dito basketball shoes ng Anta. Yan, parang wala na ako nakikita ng ganitong ano, design eh. Dito na lang ito, four six sixteen. Ay, score nyo na ito mga Trops, baka magustuhan nyo. eight point five yung size niya. Dati siyang five nine nine five ngayon. four six sixteen na lang. Yung mga Trops, bali nga dito na yung video natin. Yan, available dito Nike, Adidas, Jordan, na Anta. Yan, puntahan na lang mga Trops dito lang sa may S M, Marilao. Ay mga Trops, bali yung Tobys Sports dito, nakasale up to seventy percent. Kasi may nakita tayo mga bagsak presyo, mga seventy percent sa mga Nike basketball shoes. Pasyalan nyo na lang mga Trops, pasensya na kayo hanggang dito na yung video natin. Hindi natin napakita lahat. Yan, nag-update lang talaga tayo dito. Mga Trops, sana gusto nyo pa rin yung video, paki-like, subscribe. Sama nyo pindutin yung bell button para lagi kayong updated sa mga bagong video na ilalabas pa natin. Maraming salamat sa mga staff nila. Staff nila dito sa Tobys Sports. So, hanggang dito na lang mga Trops. Ingat kayo lagi. Peace!